Yun, ano, before breakfast at saka ano yun. Before yun, before breakfast at saka ano, after.
Mm.
Your choice.
Kung ano.
Mm-mm. Kung ano lang marong oras ka.
Or pala siya, or.
Oo.
It doesn't matter.
Kaya ano. Hindi lang ito ang pinakamahabang ano no, escalator no, mayroon pa.
Hmm, meron ah.
Doon sa ano, kaya nga, sobrang ano.
Meron nga yung nakakatakot yung blue line. Grabe. <laughs>
Ma'am Welpags, thank you.
Talagang ang scary-scary nung ano
Nandun pa ako sa premiere.
bata nga. Hindi mo narinig yun ano?
Ha?
Sabi niya sa tatay niya, kasi nag-scooter siya, sabi ng tatay, listen to me. Bumaba ka sa scooter mo, sabi ng bata, no, you listen to me. Ay,
<laughs> No, no, listen to me.
<laughs> Kung nagdisgrasya kang animal ka.
<laughs> Yung tatay na, yung tat, yung tatay na tuloy yung pinapaano.
Uy, ba tayo? Akit tayo dyan, ano?
Oo, dito, dito yan.
No, you listen to me. Sabi ko sa tatay, eh, ano, na bata.
Si Isaac ganun.
Ganon?
Nasasapak na siya ng tatay niya. Ang tigas ng ulo. Ay naku, madam, iksi, ay naku, saan ka nakakita ng bata na hubot-hubad lagi kahit natulog?
Ala,
Aircon, Diyos ko po.
init na init siya.
Sabi nung, hindi mo na pa talaga yan noon, maliit pa siya, ayaw niya ng damit.
Ah,
Nakikita niya kasi sa tatay niya na lagi nakahubad.
ah, kasi sa kwarto, no?
Hindi ayaw na rin magdamit. <laughs> Talaga ng bata na yun. Sabi ko, di, may mga may mga alaga yung may mga may mga may mga bisita yung ano ko, yung uy dito oh, ayun oh. Ito na yun yung sa may ano. Saan ka pupunta diyan? Hindi, ito na yun oh. Pag akyat mo niyan is ano na. Hindi ka hindi mo alam dito?
Hindi masyado.
Lo, ano ka ba? You you listen to me.
Mga batang sa parang yung alaga ko lang. Kasi may damit silang special sa school. Sabi ko, bago kayo, kasi ako yung magpapatulog, wala ibang ko. Bago kayo matulog, pumili kayo ng mga damit niyo. Aba, ang nilabas niya yung kimono ng Japan. Eh, ang haba nun. Sabi ko, Sienna, paano ka maglalaro bukas kung yan ang suot mo? Sinagot sa akin, Tita, this is my body and I know what I want.
Mm.
Walang hiya kang bata ka.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo, bata, mga bata ngayon eh.
Oo, mga bata ngayon, grabe.
Si Abby nga eh, grabe na rin sumagot sa akin eh.
Ay, gutom na ako. Nakakita ako, nakaamoy na ako ng pagkain.
Guys, ang sarap. Sige lang, tingin lang kayo ah.
Sipaw.
Saan?
Saan tayo kakain sa taas?
Sa taas siguro. Mas masarap doon. Food court ba, insan? Eh, insan, food court ba sa taas? Ano sa Cotton On ka? Paakyat na kami, paakyat na kami. Nandito kami sa baba, sa isang ano, nasa... Ah, sige, sige, sige. Nandiyan na kami, mga one minute, one minute. Sige, sige, bye-bye. Yan, nasa Cotton On siya. Kabibing Ilob, saan man namasyal si host? Nandito ako sa ano, sa mall. Hi! Ang tinan mo ang pulaw. Nasa Cotton On daw siya, Adam. Anong mayroon? May sale dito?